Gusto daw ni Aiden. Baka mauntog. Ay, baka mahilo mauntog doon sa ano. Aba? Buhatan mo naman ate kanina pa ikot ng ikot oh. Baka mahilo yan. Hoy! Bata! Diba? Pag ano ko ini umikot. <laughs> Pagayon-gayon na yan.
Ito na, dito ka na.
Namaypay na si Nicolo. Sinong baby ang dala ni Nicole? Si Sak? Kay Den. Nabusog ba kayo? Nabusog?
Plastic po, plastic. Nasaan na yung mga ano?
Nabusog ba?
Mo itong gitnang ito, meron na.
Nabusog na. Diyos ko, parang dinaanan po ng pison.
Sarap pala natin idadalhin natin.
Sak.
May video naman si Tita eh.
May mga video. Meron.
Wala nang kakain?
Meron. Meron.
Gusto mo pa?
Sarap na.
Ha?
Wow, this is sinigang na hipon.
Ah, hipon ka ba? Akin yan.
This is sinigang na pork.
Oo nga, kailangan ko lang naman na yung sabaw.
Anong gusto niyo? Hipon or ano?
Mami, so hipon.
Mix.
Paksiw ba ito?
Sobrang init.
Dapat nagdadala kayo ng ano, thermometer.
Lulog sa sabaw. Wow!
Para ano.
Amazing. Wala yan. Wala yan. Laro pa ako eh. Akala ko di dadating eh.
Hindi niya kita, Ed.
Bakit? Bakit?
May layo tuloy.
Tawa, tawa, tawa si ate dyan. Ang pagkain ko, ito lang pagkain ko. Oh.
Kala ko hindi niya
Bakit ano yan, Eds?
Hindi pala niya alam. Kinukuha ni Ed yan yung iinumin niya ni
Falls. Oh, may falls.
Mag-high tide na.
Ah, may waterfalls.
Baste, ganda?
May waterfalls.
Baste, oh! Ayaw mo na?
Ano sauce to?
Plain nga kay kalaki bagoong. Maalat.
Yun, may waterfalls.
Ito.
May waterfalls doon.
Wala nang ano.
Ano kaya yon? Artificial?